Mga boss, may gagawin tayong concert, nakakarton pa. <laughs> Ewan ko kung ito yung ano niya, nakalagay dito 502B. Tingnan natin. Dalawa to, bali unahin lang natin ito. Concert, ayan, ayan. So, ito nga, concert nga. O, ilabas na natin. O, ano to, original na concert. O, ano ba tawag dito? Yung legit. Legit. Yan, legit na concert. Ayan, buksan natin. Labas ko muna. May warranty card pa, oh. Nakalagay dito. Shoutout pala sa may-ari kay Kuya Pablo Oldan. Ito yung mga service center ata ng ano, may Caloocan, Manila. Meron ba sa Marikina? Tingnan nga natin. Marikina, Misamis, Rizal. Wala atang Marikina, mga boss. Ayan o, Manila, Pasay, sa Metro Manila. Ito naman yung user's guide manual niya. Ngayon lang din ako nakikita ng ano. Ayan, may wiring diagram siya. Ayan. Ito naman para sa speaker connection yan. Ano pa nakalagay dito? Wala na. Ito naman yung declare niya na rating. Sa surround daw ay 50-50 watts yan. Center 50 watts daw. 500 watts daw at 8 ohms sa maximum power. Okay, tabi na muna natin to. Ilagay natin dito yung amp. Ito yung amplifier, binubuksan ko na. Naka-warranty seal pa pala, oh. Tayong B naman na nito na gagawa. Ayan, oh, Konzert 502B. Yan. Yan. Bubuksan ko na muna bago tayo mag-testing. Yan na, nabuksan na natin. Ang sabi ng may-ari, ginamit ata sa election campaign noong October daw. Tapos hindi na gumana. Try muna natin i-plug kung magpa-power. Ayun, nakasaksak na pala agad yung relay. Ayun. Hindi nagsiswitch yung relay, mga boss. So ano gagawin natin dito? Tingnan natin kung may DC out. Ay, naipit. Naipit ata. Okay. So lagay natin to sa body ground yung ano. Pwede naman ata dito na lang. Try nga natin kung legit. O naka DC tayo. Sukatin muna natin. Ayan, 48 volts. Kabila, 49. So dito tayo magtusok sa 17. Ayan, 17. So wala siyang DC out sa kabila.
Wala din. Selector. Pero hindi gumagana yung relay. Hindi gumagana yung relay. So, try natin sukatin din yung ano, supply ng ano. 48. Ah, gumagana oh. Meron siyang ano eh. Teka lang. Kala ko patay yung relay. So, itusok ko muna to. Ang chine-check natin dyan ay yung diode. Ay, ito. Ayun. Ayun. Lumagitik ng konti. Double check natin ulit. Sukatin natin yung diode. Dapat na. Ayan, 48. So, sa kabila, 48. Hindi nga gumagana yung relay. So, ano bang problema? Wala namang DC out, pero hindi gumagana rin yung relay. Buksan ko muna to. Alasin, tapos troubleshoot tayo. Okay, dahil may problema sa relay, dito tayo magpo-focus. Kasi hindi gumagana yung relay. Wala siyang output. Ayan. So, check natin yung OCP. Itatap muna natin tong tester sa pinaka-ground, yung negative. Tapos itong OCP niya. So, wala naman siyang problema. Ayan o. Wala siyang DC out. Tapos dito mismo sa ano, wala rin. Wala rin. So, relay section lang ang problema nito. O, magsukat-sukat pa tayo ng supply dito sa ano, kung meron. So, walang supply dito. Ayan. Dito meron. Dapat meron konti yan. Para mga 7 volts siguro dito. So, may ano kasi yan dyan, may resistor na 220K. Yun ang ano, ito double check natin. So, saglit lang. Ayan natin. Check natin yung resistor. Ay, yung ano. Paano ba to? At naipit yung ano natin. Kailangan mga boss, naipit yung yan. Para makabilo tayo. So, i-check muna natin yung dito kung may shorted kasi minsan may shorted yan. Kuha tayo ng analog para sigurado. Yan. Check natin yung ano.
So, ayan, napansin nyo mga boss. Ah, wala naman pala. Akala ko shorted. Ayan. Uy. Uy, parang meron ah. Kita nyo. <laughs> Hindi ata kita dyan sa tester, no? Parang meron ah. Ayan, oh. Oh. Baliktaran, pumapalo. Oh. So, ano lang yan? Either, ano, sira yung itong transistor na to. Ano kasi to, C9015. Kalasin natin yan. Tingnan natin kung yan ang dahilan. Nangyari din yan pero madalang lang. Kaya napakahalaga talaga sa pagre-repair yung marunong ka mag troubleshooting at magsukat ng voltahe. Try natin tanggalin yan. Pinapainit ko lang itong panghinang. Kakasaksak lang natin. Kalimutan ko yan, no? So ito yung transistor na to. Sa ano kasi ito eh, sa time on delay. Yan. Lagyan muna natin ng lead para malambot. Minsan kasi ang lead ng ano ay nagdikit na. Sige lang, tatanggalin naman natin yan eh. Sunod ay panghigop ko. Okay. Tanggalin natin. So ito yan mga boss ah. Ito yan. Ito yan, transistor na yan. Tatanggalin muna natin yan. Then, patapos balik tayo. Ito yung transistor, ilagay ko muna dito. Then, testerin natin ulit kung shorted pa rin. Ba, shorted pa rin mga boss. Shorted pa rin. So, good yung transistor. Ito, sunod natin na tirahin yung capacitor. Yan. Tanggalin natin tong capacitor. Hanggang sa matanggal natin yung shorted yan. Kung hindi yung ano, pasensya na, may mga dumadaan na ano eh. Bastos ang bunganga. Mga kabataan talaga ngayon. Rinig na rinig siguro dito sa video. Yan, tanggalin natin yung capacitor. Ayun.
Ito, lagay ko muna dito. Then, check natin. Isa-isahin lang naman natin yan. Tapos sunod yan, diode na eh. Wala na. Wala na. Wala na. Nakita nyo yung tester? Wala na siyang palo. Yan. So, ang nag-shorted sa kanya ay itong capacitor. Testerin nga natin. Ayun. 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 Okay. So, anong value nito? 1035. Palitan natin yan. Kuha lang ako. Huwag na natin i-cut. Tuloy-tuloy na kasi maiksi lang naman to. Correction lang. Mali pala yung sinabi kong 1,100 lang pala. Nagkamali tayo mga boss. Pasensya na. Yan. Ito yung kakabit natin. 135. Hindi 1,000. Nagkamali lang tayo ng banggit. Ito yung sira. 100. So, minsan ganun talaga nagkakamali pag ano, pag may sinasabi. O, sa mga bashers dyan, alam ko, nag-abang-abang naman ng kamalian natin. Ayan. May pupukol na naman kayo. Balik na natin tong transistor. Ito ay 9015. Pero i-check ko na lang to ngayon sa transistor o sa tester para sigurado. Iwas pusoy bago ko ikabit. Okay, wala namang problema. Ay, hindi na pala nakita sa ano, no. Yan. Okay. Okay lang tayo. Ano kaya nangyari dito? Factory defect. Bago lang to ah. Okay. Pangputol ko. Saan na ba yung cutter ko dito? Yan.
Check natin uli. Tester. Oh, wala na. Ngayon, magsusukat tayo ng voltahe. Gamit tayo ng digital. Yan. Susukatin na natin ngayon yung ito. So, dapat meron na yan. Kita ba yan? Yan, power on natin. Tingnan natin kung magkakaroon. So, umaangat, umaangat. Ayan, ayun. So, meron na. Ayan. Ayan, 12. So, dito naman, sukatin natin itong ano, kung meron. Kaya sabi ko na may supply dati yan. Meron 7, ayan. So, sa mga nagdi-DIY, ayan, may reference na kayo. Ayan, 7 dito, nasa 40 ata. 13, 13 na, bumaba na. Okay, yan. So, ibalik ko, tapos testing natin. Saglit lang, i-ano natin, ikat natin. Okay, ayan na mga boss, at off natin, may jack na, may ano na. So, hindi pa pala natin nakabit yung fan. Ayan, nag-switch na yung relay. Kabit ko muna yung sa fan. Paano ba to? Ayan. May tama pa yung volume. Ayan, oh. Pero okay na. Yung mga pihitan. Okay. May tama yung volume. Ayan, oh. Lipat natin sa kabila. Okay. Pati yung ano, may tama na rin, oh. Okay. So, yun ang pinaka problema niya, kaya hindi siya tumunog, ayaw mag-switch yung relay. Dahil ayaw mag-switch yung relay, ang problema naman niya, shortage yung capacitor for the first <laughs> time sa vlog. Ay, ngayon ko lang ba na ipakita sa vlog? Baka nga, hindi ko lang maalala kung may nagawa na akong video dati. So, ang problema na lang nito, isa hindi na natin isasama sa video. Magpapalit na lang ako ng volume sa baba, mga potentiometer at saka yung mga switch para iwas na ano, kasi pag ginagalaw mo may mga kaluskos na pati itong volume. Palitan na natin at konting brush na lang kasi malinis pa naman, hindi na kailangan hugasan ito. So mga boss, testing ko na lang mamaya din, wrap up na tayo.
Okay mga boss, so ayan, natapos na natin. Bali, nagpalit lang tayo ng mga potentiometer switch na dalawa. Ayun yung pinagpalitan. Then final testing na uli. Tapos na yung ayan, okay na. Kabila. Okay. So hanggang dito lang yung vlog natin, yung main focus lang naman talaga doon eh hindi siya tumunog dahil hindi nag-switch yung relay o hindi gumana yung relay at nakita natin yung sira, shorted na capacitor. Ito yun. So mga boss, sana may nakuha namang ideya yung mga gusto mag DIY. Yan. Yung mga gusto magpagawa, yon. Maraming salamat. Sa mga nanood lang para mag-enjoy o mag-relax, maraming salamat din mga boss. Hanggang sa muli, medyo nabubulol tayo. <laughs> God bless po sa ating lahat.